Ay, perfect ko. Bugo.
Wala ko ingon na.
<laughs> Walay love life. Ang laki-laki nito. Ay, ginoo ba? Parang ngipin ng dinosaur. Ouch, daddy. Ouch. Oh, yes. Thank you, Lord. Perfect, Mr. Ingrown Davao City. Hello, mga kalugit! Welcome back to my YouTube channel, Mr. Ingrown Davao City and Mr. Kalugit. Huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindutin ang notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. So mga kalugit, huwag niyo po skip ang aking mga advertise. At meron po tayong customer, meron pong wart si sir, mga kalugit. So mga kalugit, kailangan natin to siya tanggalin, hindi natin paduguin kasi mas lalo marami ito, mga kalugit, at makakahawa po itong warts, mga kalugit. So punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 26, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan, mga kalugit, sa guardhouse. So ayan, mga kalugit, grabe kayo ang warts ni sir, mga kalugit. Oh. Pilan ni katuig, sir?
Almost 2 years na.
Ayan, almost 2 years na po ito, mga kalugit, na dinadalang ano ni sir. Parang lala na to siya.
Oh, wala na ako.
Ayan, oh, grabe. So, yung mga kalugit. Grabe itong ano, oh. Dami kasi itong mata, mga kalugit. Madali lang ni siya, mga kalugit, magdugo, lalo na oh, fresh kayo ang ano ni sir. Ang iyang warts. Grabe na. Maubos niya, oh. Perminti ka kakumbat, sir.
Oo.
Sa mga kalugit, gina-sterilize namo ning mga gamit namo kay lalo na may ingani kay lisod na mahawaan. Ngano naging ingani, nakapalimpyo guro ka sa una.
Makabantay ba?
Bigla na nagtubo siya. Nawala jud ang kuko.
Pero nag-alsa na siya ba? Ang kuko niya. Tanggal.
Nay post-pro dira yay.
Isa na to kayo. Ang gamit mo. Sunog ko mo?
Hmm. Pasunog ka, sir.
Dahil pwede ko nga malihog dahil. Ako bitaw na milok dahil.
Pasunog ka? Gura.
Ako na milok. Tapos
Hindi ko
dito sa tindahan.
Ne.
Harap pirminti nimo siya gamiton, sir.
Nag-ano lang.
Four time
Ato ba? Always nimo gamiton.
Ano siya?
Oh.
Tres.
Gamit.
Di lang sa skin ay sa panit lang.
Tres lang.
Dala sa iyang area.
Oo. Ayaw sa kuko ay mabaog man gud.
Ito lang na gamiton sa kadlaw.
Pwede kay adlaw-adlawon.
I mean, time lang.
Ay sa isa kadlaw. Oh.
Pwede sa isa ka adlaw, kadalawa.
Sa dalawa.
May mga kalugit mahirap once magtubo ka na ano ka, minsan gusto mo magsuot ng tsinilas.
Maulaw.
Maulaw no? Anhin mo yung kagwapuhan mo ba tapos <laughs> yay, gwapo na unta pagbaba ah.
Daw. Wala.
No, may gun
Para sa sir, sandalo. Chicks.
Ginatakpan ko lang yan akano.
gaban ano, gani no?
Panit.
Magmedyas-medyas. <laughs>
Ah,
May dala gani magmedyas kay
maulaw ka eh.
gani. Okay lang sa babae kung sa lalaki, abi do kalain ta na ah, no?
Ah,
Ilonggo ka, sir?
Bisaya.
Ay, Bisaya, abi na ko Ilonggo.
Ano ko pala may Ilonggo kay nag-Oriental.
Negros man, sir, di ba?
Ang
Pero nag-inom ko ka ganina. Ganina.
di may intonation ko nga Ilonggo kay nagtrabaho ko pala sa SM gyud Iloilo.
Ah.
Ah.
Kusuga sa music ni Mine, oy.
Kita siya naong karon dito gani.
Dasig din siya. So, yung mga kalugit, grabe kayo mga kalugit, yung warts ni sir, mahirap talaga siya, ano, kasi, ah, mabuhay kayo iyang warts mga kalugit.
Gani. Ang galing.
Iba, ha?
Magdugo siya eh. Magdugo. Sige ka palimpyo, sir. Sige ka palimpyo.
Wala daw.
Dati. Pero murag katong last guro nako katong ano. Giayo gyud nagdugo gid siya ba?
Naglimpyo.
As in, ah, yun.
Oo, mao to.
Basta magpaguro po.
Nagdugo man siya.
Ya, naglala lang siya kay ano na.
Kung nasa bukid, may 15 days yata na waka.
<laughs>
<laughs> Walay ligo ba?
As in? Kung may ano. Hello mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni Mr. Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Rebond, Brazilian, Highlights, Balayage. Kung ano-anong gusto mo, gagawin namin lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit?
Kung may ano sa bukid. Siyempre, mabuot ang tiil.
Gan ay yun di ay no.
Balik, dili na malabhan ang gisuot. Medyas.
Amo na maka ano. Iban gani maguba pang kuko nila no.
Kasi kauban ako na niya nga niya murag buka murag nabuka yung kuko dire ba niya murag may gaasog dugo dire.
Ah.
Duha ito buko niya tudlo ah tiil. Tapos sa kamot na siya murag ana po.
Warts. Uy, jeez.
Sige, sir, ya, 200 kanina.
Asa taga asa ka siya? Taga saan?
Da sa Kibata.
Kida asa man dala kibat? Kidabat.
Iba to.
Malabo.
Ha?
Malabo.
Balabo.
Ba na nakadulong?
Ito yun. Kilab.
Padulong na ano.
Padulong sa Bisaya.
Ay, lapit pa.
Lapit.
Dire lang oh, kanang may ano na makalinan tapos may pabukid din nga dalan dira.
Marilog.
Dapit. Dili dire pa nga side ang Marilog pag pabukid doon man na pang dire gid siya.
Di ba dagan mga rebelde dira?
Sa right side.
Dagan di ba rebelde?
Dagan na ano dira sir, di ba? Rebelde. Karon wala na.
Shoutout sa tito ko, Charla.
Ato ka dito yay kasi ikaw na rebelde dito.
Ay, dapat lang. Magparip jud ko sa mga rebelde.
Sabi ako kay sir ba, ko kay sir.
Gaga. At least naikonsumo ang mga rebelde kaysa sa wala, o di ba? Shwayo, charo, hindi ka ripon dito, day. Ay, hindi pod ka ripon, day. Nang normal lang ano.
Kung ka sa sundalo sa maingon.
Maparip pod ko sa sundalo.
Tayo ka sa sundalo yan.
Kalina.
Ayan.
Ambot uy, basta sa imo.
Wala ka tulay. Wala ka.
Okay na.
Hindi ka.
Diyos ko, kung wala ko nag-parlor, ya, sundalo pod ko ba, Ginoo ko. Tatay ko kay gusto niya man. Ah.
Mo dawat eh.
Mauban sa iya, ate.
Sundalo ka.
Dawat ay.
Ah.
Dawat.
Oh. Diyos ko. May gani, wala ko nag-ano. Di ba sa awang pa man na siya ang ano, exam sa una?
Iya, pangas niya.
Cotabato. Diyos ko, nag-exam-exam man ang bayot. Last part, nag-eskwela na lang ko eh. Hindi na ako mag-army. Marmy na unta ko ato eh. Daghan man, Ginoo ko, hadlok man ang mga lalaki eh.
Sa Marvel.
Hindi, itong nag-exam ko sa army sa una ba?
Identification.
Ikaw, boy? Ah, sige. Wala bira na lang sa ito.
Ayan mga kalugit, oh.
Wala kasi mo ano tino.
May ara nga ano sir, na day age limit man sa sundalo.
18, no?
18 to 25.
Ay, 25.
29, 25, no?
Daw ko te.
25 na. Ay, sundalo mo anak.
Yuma, yan yan. Oo.
Gani.
Wala yung ko madang.
Oo, man ko.
Sundalo.
Si Lucky, pasundalo ko to eh. Ay, umbot ay criminology guro to. Nindot man niya nga criminology ka tapos mag-army ka, no? Taas ang ano.
Taas na yung ranggo. Tama ba, sir?
Yan sa KBJ.
Mataas na yung ranggo. Imong course criminology tas
Depende.
Hindi.
magsundalo ka.
Depende.
Ano, pag
Mag-exam ka man di ma.
Ay, hindi na ako na sa ko.
makapasar ka og ano, board exam sa CRE, pag graduate mo after 3 years, ma-advance imong ranggo.
Ah, ma-advance mo ranggo.
Ma ano ka, like, pag graduate mo sa private, tapos ang next sa private is PFC ang ranggo, no?
Wala ko
So, ikaw nga board passer ka, pag abot sa 3 years, di na ka maging PFC.
Mm.
Corporal ka direkta.
Ah.
Ah.
Sayang ba?
Ganyan na.
Sayang.
Sayang, di ko nag-army. Friend ko nga army nga bayot ba? Ginoo ko eh.
Dagan man sila.
Taga ay.
Daghan gani.
<laughs> Dagan nga ni, dagan mi gani sir.
Akong friend nga army dayaw nga bayot, Ginoo ko.
Friend na army.
Taga Isulan. Makatawa ra jud ko na sa iya.
Si ano Joe, si Jojo.
May baba.
Ah, wala to ka, wala na apelyido.
Chismis.
Di man gina mag-matter sa kung sa imong ano no kasarian sa ano.
Correct.
Correct, correct sir.
Basta magampanan nimo imong trabaho. Ano siya.
Mm.
Uy, kaya sa mga yana nga bayo, tumboy, pero kay mga ano sa trabaho ba?
Sa una raman ang ano. May baba.
Ate tropa.
So yung mga kalugit, susunugin na natin ang kuko ni Sir, pati siya ay ang ano, Charlo. <laughs> So ay mga kalugit, para maano natin malagay ang gamot.
Te. Lanta.
Sakit, sir?
Di ba?
Wala pa man ah.
Sunog ka.
Hmm.
Mga gawa tayo ng
Eh mga kalugit, sa may mga ano dyan, bawal ito sa mga kabataan ha, huwag nyo gayahin. Diyos ko. Para lang ito sa mga ano, sa mga magaganda.
Tapos ko withdraw sa ano. Sige, oh, baba, ikaw na mag-ano.
Wala ko sa. Tanaw sino na wala siya wala man.
Ngano may ingani pud no, nasilutan pud ang mga tao eh. No? Wala kay sakit pero naay unsaon may ara jud nga part no.
Dili lagi ka perfect lagi nagana ka.
Unsaon mo kagwapa ba tapos may naa jud kay ano no naa jud.
Na jud.
Buto yun sa man ang pana.
Nobody's perfect gani.
Pero naman perfect guro nga iban.
Kulay ka
Kasi mo ha, gwapa ka.
Hmm.
Ay perfect ko.
Iyo ka ba?
Pero
Kasi piskin ako mata.
Bugo.
Gani.
wala ko ingon na.
Lahi na gani te.
<laughs> Walay love life. Kung mga kalugit dili perfect. Halos tanan artificial.
Ano ka piskan mo kami. Pero ka dumaan na lang mga kuko dahil. <laughs>
Sa mga nagkaraan na niya.
Kara.
Ibidyohan si Christy. Ingon na dito.
Perfect, Mr. Ingrown.
<laughs> Sige, video ako.
Ano siya dara? Ay, perfect yun siya dahil.
Ano yan dala tayo?
Video ako.
Siya di pamatay na.
Siya nakaayos ang punggos.
Si Christy?
Mama ko kaya.
Ah, sana all.
Nalugit na gid ang unod-unuran.
Siya may plastic.
Lagi, itong dra, oh, wala na. Oh.
Uy, bayad na ba? May bayad na wala?
Bayad eh. Gamanicure ko niya. Bayad na.
Ay mga kalugit oh.
Manikita na
Ayan. Sakit kay sir?
Dako na sa.
Diba?
Nana kay asawa sir?
Kasado pero na
Nahihirapan si sir.
Nabilin sa libo.
Ikaw mo tao ka, bilin sa ilang lugar.
partner, living partner pa na.
Ha?
Di ba matawag asawa kung di ka kasado?
Correct.
Ah, di pa rin kasal. Pero na may anak, sir.
Na
Ah.
pero padulong na na.
Padulong na na sir.
<laughs>
Pero yan, nakaibana.
Shoutout sa boyfriend ko nga pulis. Oy. Palangga ako ni Brian.
Oh my God.
Oh, di ba? Oh, di ba mga kalugit, ayan na.
Napila ni sir.
Na-feel na niya yung sakit.
Sundalo lang lagi, sunog-sunog, sir, pero dara. Sa training, wala kami sunog.
Na, oy.
Naaman, ano,
Char lang.
Awa, pisot lang. <laughs> Kulion.
Yo, bawal ang pisot sa
Ay, bawal no.
Oh.
pag pang-apply pala doon, buo na.
Kaya kung mga apply, magpisot ka, kulion dali.
Uy, pisot ka.
Babae ang, di ba gahubad man mo alat tanan, di ba?
pag-apply.
Amo na nadlukan ko tong pag ano yay, itong nagano ko sa army kay oo, madlok ko.
<laughs> Ano ka magsundalo kay bisa ganun.
Yay, biyang gamot yay.
Kadto ka sa pag buon ka, way, uy, kadto ko gani sa
Jogo. Biyang ano yay, biyang gamot sa fungo, sa warts. So ay mga kalugit, lagyan natin ng warts, mga ay warts, ng gamot ang kanyang ano mga kalugit.
Lukit ko ano sa mga
Mga kalugit ko nag-army ko, Diyos ko dahil mag-stop jud ako sa army, maglugit na lang kog ingrown.
Tusok no.
Ayan. Lagyan natin. Cover yay ha.
Kailangan ko mag-ano,
Nag-uga jud siya. Itong ano yay, pangbalot. Hindi ko lang ipakita, mga kalugit, kung ano ang gamot kasi ma-advertise yung ano nila, yung product nila kasi hindi ako binayaran. Pero actually mabait naman ako, mga kalugit. Ayan, Organic Manila, mga kalugit, pure kasoil oil. Hapdi. Hapdi siya.
Dito sa ano, pikas.
Kumano, unta dili mabaog ang kuko mo. Baho ba yan na? Siya.
Ay, baba yan.
Unsa naman mo?
Pwede mo wala tagaan imong kauban.
Pwede.
Luoy po. Kamot pa jud, Ginoo ko ay. Pwede man guro sa ano lang no, sa mga lubot.
Pero wala man to na kalkalan. Pagtambal na to useless gyapon.
Yan, mga kalugit, balutin natin.
Isabay
Thank you so much, mga kalugit.